Hello po, mga kaasindero, magandang umaga po sa inyo lahat at mapagpalang araw po sa inyong lahat o sa atin lahat. <laughs> So, yun nga, mga kaasindero. Araw ngayon ng Biyernes, alas 9:30 na ng umaga. At tayo nga ay pupunta na naman kung saan. Siguro mamamalengke ako. Bahala na kung saan tayo mapunta. Ay, papagawa ko nga pala yung aking salamin. Yung binili kong salamin nung dati pa, mga 2 years na yata eh. Di ko naman nagagamit kasi nga, ang sukat lang ng ano ko, ang grado lang ng mata ko eh 175. Tapos, sabi niya, ano natin, sukatin natin ang grado ng mata mo. De, lumabas, 95. Nung ginawa, 205 ang ginawa nila. Kaya, nasuot ko lang ng mga ilang beses, pero sumasakit ang mata ko, ang ulo ko. Tapos parang ano, iba ang pakiramdam ko. Kaya hindi akma sa akin yung biniling ano, kaya papapalitan natin ng lens. Di natin, dito, di ko alam kung paano. Basta yung frame, yun na rin yun eh. Yung frame lang naman yata ang mas mahal dun eh. So, yun na nga. Punta akong Batha. Naghihintay lang ako ng taxi. Hay. May ano ngayon, oh, may fog. Kikita nyo, may manipis na fog. Ayun, yun doon sa dulo. Yan, malamig eh. Di nga sana ako magja-jacket. Ayan, oh, doon. Oh, tingnan nyo. Medyo may fog. Kaninang umaga mas makapal. Eh, ayan, may taxi na. Taxi, taxi. O, doon pa dumaan sa gitna. Salam alaikum. Batha. Kam? Aywa. Kam? 25. Ha? 25 mafi? Sida bas. <laughs> 30 daw. <laughs> 30 naman talaga binabayad ko. Ana sawi vlog. Mafi mushkila, boy? Vlog.
Oh, no, no. Video.
Video eh. Oh. So yun na nga, mga kaasindero, nakasakay na tayo ng taxi. Biyahe na tayo.
Igdara, ano sabi video? So ito na nga mga kasindero, nandito na tayo sa ano, yung pinagawa ko ng salamin dati. Ano pangalan nito?
Sirova.
So ayan, yan. Si Rova. Ayan. Dito ako nagpagawa dati. 2 years na after. <laughs> Ngayon ko lang binalik. Nagtsatsaga ako sa ganitong salamin. Aw, ganito.
നോക്കട്ടെ.
Eh, naisip ko, yung frame nga pala, yun lang mas mahal eh. Kaya, binalik ko na lang. 80 lang siningil sa akin ulit.
അത് കഴിഞ്ഞു.
Dati ano, 250. Kasama na yung ano sa ano. Okay?
Okay.
Sa kami, G.
After 1 o'clock.
1 o'clock?
No, today Salah. Before, inshallah.
Ada may baga?
هذا
Wow.
فاتورة.
Kalas, ada ba sana? Oh. Baden.
175, huh?
Eh. So yun na nga mga kasindero. Papakita ko lang sa inyo yung mga produkto nila. May Ray-Ban sila. At may Oakley. Ayan, pwede kayo mamili ng mga ano, yung style. Ito karamihan sa mga bata. Mga babae. Tapos ayun. Gaganda. Maganda yung ano nila rito. Nagandahan ako kaya dito ako nagpagawa dati. Oh, si Kabayan, ay, Pilipino.
So, ayan. At kung gusto nyo rin magpagawa, gusto nyo rin magpagawa ng ano, salamin, dito lang yan sa ano, sa Bellagio. Ayan yung kanilang ano, Siruba Optical. Dito yan sa gate 2, malapit lang sa gate 2, ayan. So, babalikan ko alauna, pero baka ano, baka next Friday ko na lang balikan. Next Friday mafi muskila na AJ.
No problem, next Friday. هذا which channel, هذا channel?
Asindero TV. Oh, may subscriber pa ako. Yun. Huh?
Discount.
<laughs> May discount doon. Hindi, sabi, anak kalam, alo ay bagas la nadara, hindi na. Siruba Optical. <laughs> Pilipino? Kabayan. <laughs> Oh, yeah, may kabayan tayo dyan. So yun na nga, baka next Friday ko na lang balikan kasi ano, alauna pa raw matatapos. Marami kasi nagpagawa eh. So yun. Ikot-ikot lang muna tayo. O baka mamaya, mamalengke na lang ako. Mamalengke ko tapos uwi na para makapagluto. Magluluto nga pala ako ngayon ng ano. Magluluto ako ng tawag dito. Kare-kare. Magkare-kare tayo ngayon. So yun lang naman sinadya ko rito, yung ano, yung salamin nga, yun ang importante. Hay. Daming tao. Yan. Punta na tayo sa ano, palengke. Ay, maghahanap ako ng ano, tawag dito. Tingin muna ako doon sa ano kung may tulingan. Pag may tulingan, magluluto tayo ng sinanglay na tulingan. Daming tao. Daming people. Buti na lang nag-jacket ako. Malamig pala ngayon. <laughs> Pagkagising ko kanina umaga eh, ano eh. Kagising ko kanina umaga, mainit. Pinatay, nag-aircon pa nga ako kagabi. Tapos ngayon oh, may manipis na pag.
Punta muna ako doon sa ano, tingin ako ng tulingan. Pag may tulingan, maggata na naman tayo. Sinanglay. Pero ano, tawag dito. Magluto din ako ng ano. Magluto din ako ng kare-kare. Kumakaway. Pumunta na ako doon sa isdaan, doon sa ano. Doon sa likod. Walang tulingan. May tulingan doon yung malalaki. Mga tambakol. Mas masarap kasi nga isinanglay yung ano, yung gagabraso lang na tulingan. So, ang lulutuin ko na lang ngayon ay kare-kare na lang. Tsaka baka laing. Maglaing ako. Kasi yung Bicol Express, madali namang bumili ng ano ron eh, isang cup. Laing. Ay, doon ako sa likod. Doon ako pasok. Oh. Oh. Uy, shout out. Shout out mga kabayan.
Ikaw ang ating Panginoon. Tanong, ikaw ba'y naniniwala sa kasulatan? Kung naniniwala ka sa kasulatan, ang sabi nila, ang Biblia, salita ng Diyos. Ang Diyos ba ay nagsisinungaling? Ang Diyos ba ay nagkakamali? Hindi. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Biblia, ang sabi ng Diyos, ako'y tao. Sabi ng Diyos, ako ay Diyos, walang iba katulad ko. Ang sabi ni Jesus, ako'y tao, propeta, anak ni Maria. Bago nga siya namatay, ang sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang sabi ng Biblia sa Jude 6, ang sabi ni Jesus,
Pag-usapan natin ang mais, discounted. Dito sir, pag-usapan natin.
Akala ko pag-usapan natin ng Biblia.
From Mindanao, Pagadian.
<laughs> I don't say about any, I don't any comment about religion. <laughs> Lahat naman ng relihiyon, tama. May paniniwala tayo lahat. Sabi ko wala. <laughs> So yun na nga, punta na ako doon. Ang dami na naman tao. Pambihira. Mahirap na naman ano. Mahirap pa na naman pumila. Dito tayo sa loob. Basket. So, mamimili tayo.
Kalimutan ko, magpapalagay pala ako ng, magpapalagay ako ng
Tingnan natin sa niyog, magpakayod na tayo doon. Pakayod na ako ng niyog. Hirap talaga mamalengke pagka ano yung katapusan. Katapusan. Ano pala? <laughs> Katatapos lang ng sweldo, ang dami na mamalengke. Gulay tayo doon ngayon. So yun na nga. Nakapamili na ako mga kasindero. Kaya lang, yung sangkap para sa kare-kare kulang. Wala akong nahanap na ano, tawag dito, yung sitaw. Tapos yung puso ng saging ano na, hindi na kaaya-aya kaya hindi na muna ako magluluto ngayon ng ano, kare-kare. Laing na lang tsaka Bicol Express ang lulutuin ko ngayon. Pero hindi ko na bibidyo yan dahil meron na akong mga video niyan eh. Nahulog yung aking ano. So yun na nga. Ayan na yung aking mga pinamili. Nakapakayod na ako ng niyog. Tapos ito, dahon ng gabi. At di ko na hintayin yung ano, yung salamin na pinagawa ko. Next Friday ko na lang babalikan yun. So yun na nga mga kasindero. Dito na ako sa cashier.
Sablay yung ating plano. <laughs> Pero ano, okay lang yun. Baka mamayang hapon punta ako sa ano. Baka mamayang gabi punta ako ng ano. Punta ako ng Boulevard para may upload akong bago. Tawagan ko yung aking kaibigan. Yung kababata ko tatawagan ko. Tapos punta kami mamayang gabi sa ano, Boulevard. Ito sana yung ating gagawing ano eh, kare-kare. Kaya lang kulang isang cup, kaya di muna natin lulutuin yan. Ito na lang, mag Bicol Express ako, sinasahugan ko ng ganito. So ayun na yung ating pinamili. Bayad na tayo. Okay. So, uwi na tayo. Hindi na ako kumain dito. Kasi pagka busog ako, mahirap, maano, yung tawag dito. Yung hindi masarap ang luto pagka yung busog ka eh. Kailangan pag magluluto ka yung gutom ka. <laughs> So yun na nga, uwi na tayo mga kasindero. Babalikan ko na lang next Friday yung aking ano. Oh. <laughs> Vlogger. Vlogger. So yun na nga mga kasindero. Ano na tayo? Uwi na tayo. Anong oras na ba? Alas 11. Alas 11. Ang daming mais. Kaya lang may nabibilihan naman ako ng mais doon sa ano eh. Malapit. Hay. Nabago yung plano natin. Pero mamayang hapon, sana matuloy kami sa ano. Badia, exit 28.
Badia?
Eh, come. 30. Ah? <laughs> Uwi na kaagad tayo. Can you open the trunks? Ay, lagay na natin dito sa loob yan. Yan. Yeah, ayan, uwi na agad tayo.
Oh, YouTube.
Yes. So yun na nga. Actually na ano, nagugutom ako eh. Kaya lang doon na lang sa bahay. Para masarap ang luto pagka ano eh. Pagka medyo gutom-gutom ka. Laing ang ating lulutuin. I-flex ko na lang siguro yung ano.
Badia when Sadiq?
Exit 28. Hi. Hello to my vlog. Hello to my vlog.
Hello, hi.
<laughs> Hello. Hi.
Yung pagpunta sa ano, yung pagpunta sa Boulevard, palagi kong inaano yan, lagi kong pinaplano tapos hindi natutuloy. Siguro mamayang hapon, matuloy na kami. Kasi maganda pumunta ron, malamig.
Suna, suna, ma'am.
Jaldi, jaldi! <laughs> Doon pa kasi nagbabasa ano eh. Mismong kanto. <laughs> Ay, si kabayan talaga.
Brother.
So, ito na nga mga kasindero. Dumating na ako dito sa bahay. At ito yung aking mga pinamili. Bumili ako ng niyog, nagpakayod ako para sa laing, tsaka Bicol Express. Tapos sibuyas, bawang, tanglad, at yung ano, yung balon-balunan at yung puso ng manok. Nilalagay ko to sa Bicol Express. Ang sarap. Kami ng ganito. Yung Bicol Express na manok. Tapos ito nga, 1.5 kilo na buntot ng baka, oxtail, oxtail. Tapos hipon. Yan. Ito yung inaano ko, nilalagay ko sa, yung tinatadtad ko. Yun ang aking ginagawang bagoong. So yun na nga, itong sibuyas ay di ko makita. Asan na yung aking salamain? Sais. 8.82. Oh, magkano lang to? Oh, mahal-mahal din pala ng sibuyas ah. Tapos itong bawang, 1.86 riyal. At tanglad. So yun na nga mga kasindero, ito lang ang aking mai-share sa inyo. At siya nga pala, pasensya na kayo at ang ating mga vlog ay hindi kagandahan, hindi maayos. Pero nag-upload pa rin ako mga kasindero kasi nga inaalagaan ko yung aking channel na wag ma-demonetize. Kasi pagka ang channel mo hindi ka nag-upload ng matagal, yun, madidemonetize yan. Ay, inaalagaan ko lang paminsan-minsan mag-upload, minsan madalang, yun na nga.
At pagka ano kasi, pagka wala na akong trabaho, siguro magpo-focus akong mag-vlog. Mag-upload na ako araw-araw. Yung ganun. Eh, hanggat may trabaho pa tayo, eh, mag-upload-upload tayo ng paunti-unti. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang. At yung aking salamin, babalikan ko na lang. Baka mamayang hapon o next Friday. So yun na mga kasindero. Ayun na, hanggang dito lang tayo mga kasindero. Maraming maraming salamat na lang sa inyong mga panonood at sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.